So, hello guys, nandito kami ngayon sa Ksamil, sa center nila. Sa paglalakad-lakad namin, nakakita kami ng ukay-ukayan. Tara, pasukin natin. Ano naman? Ha? Anong brand?
Grabe.
Magkano?
800 lek.
Ay ba?
8 euro tanaw.
Wow, ganda.
Bang, bang.
So may pera ka?
Pang Christmas.
<laughs> Pang Christmas. Oh, wala nang space yung bagahe mo.
Di lang man di pang Christmas wala na.
So ito yung mga presyo nila, oh, mga jacket. Wow. Tag 800 lek. So mga 7 something euro lang to.
Si Jane dire bagay.
Kasi mas mataas yung lek kaysa sa euro. Ayan.
Ay nara Jane, ay nara May.
Oh, 700 lang yung mga jacket, oh. As in. Oh. So magkano? Tag 20 yung mga winter jacket nila. 2,000 lek.
Oh my goodness.
Ano?
Dili na niya mapalit og 10 euro tsada pag
Sa ano yung sa'yo, May? Leather jacket na yung sa'yo. Ito, oh, maganda, oh. Madam. Ha?
Galing ko bagay kay sa
Oh. Ito maganda sa'yo, oh, bagay, oh. Ito, oh. Yan. Parang Betty La Fea ka dito. Oh, mga vest. Oh.
Yan nga yung
Ayan, vest. Oh, tag
Tsada pag yung brand Dunlop oh.
Oo, kasi hindi pa naman masyadong ano, malamig. So, ayun, hindi pa masyadong malamig. Kaya, ito maganda. Oh, yung vest pa lang. Tag 12 euro or 1,200 lek. So, 1,000-1,000 yung lek nila. Ito, oh, sports. Ah, pang tatay naman to. What? Ang mura dito. Imbes na bibili ka sa mall, bibili ka na lang sa ukay-ukay kasi good as new naman sila. Tsaka malayo pa talaga yung mall nila. Doon pa talaga sa Tirana. Wala sila malalaking mall dito.
Daira.
Ha? Sa Daithi Mountain. <laughs> Bongga. Soon, soon. Pero gusto ko puntahan yung Theth. Yung Theth. May gusto si May. 1,200 yan.
Tom Taylor oh.
Uy, ganda. Before kayo babalik sa Theth, bili kayo dito.
Nice kay
Kasi, ay, alam mo, ika number 3 or 2 or 3 ang Theth sa ano, sa best place na puntahan sa Albania.
dito talaga
Ay, pupunta ako dun sa inyo.
Oo.
Sa Mil Jocas Theth.
Yung bagay kani sa imo pareho sa imong kuan oh.
Oo.
Kung ka.
Hindi, mayroon na ako niyan. Wag na yan. Gusto ko to ba? <laughs> Parang aso lang.
Oo, feeder feeder. Ay, may bag din sila, oh. Yan. Oo, at saka branded naman talaga yung bag nila. Oo. Oh, tag €5 mahal, oh, crop top. So maganda man yung mga presyohan nila at saka mga brand. Mostly ngayon, pang winter, jacket, vest, mga maong, may bag din sila. So, pangalan ng shop nila is Outlet Suela. Outlet Suela. So, sa kalagitnaan lang dito ng Ksamil, katabi ng gasoline station. Yan. So, ayan. So, ito yung palibot niya. So, ayun, naglalakad-lakad kami. Pupunta kami ngayon. Sana mapuntahan namin yung Bora Bora. Yan, yung beach. Kaya ang ganda ng panahon ngayon. Hihintayin ko lang sila lumabas tapos maglalakad na naman kami. For sure, hindi muna kami bibili ng mga ukay-ukay na yan kasi wala pang budget. Hindi pa kami nakaumpisa ng trabaho. So, ayun guys. To be continued na lang yung ano namin, yung beach adventure namin. So, hanggang dito na lang. At least nakahanap kami ng ukay-ukayan dito sa Ksamil. Hindi na kami pupunta doon sa Saranda. Marami naman doon, pero at least dito meron. So, ayan na, lumabas na sila. At kami maglalakad papuntang beach.
Mahal siya kung nag-start siya 10. Pero kay nag-start siya 8. Ay, nag-start siya 5. 5. Nag-start din siya €5 di ay.
May nakita kayong maganda doon?
Oo, wala lang pera.
Wala lang ano.
Problema, wa pera.
Ah. Okay, next time na lang. Wag na nating ipilit yung hindi kaya. So, sana nag-enjoy kayo sa ating munting tour sa Ukay-Ukayan. So, hanggang dito na lang. Please subscribe for more videos. Bye!